Meron kasing supporters natin na nagtatanong paano daw yung source ng tubig ko sa kubo. Meron kami ditong poso o gripo. Ewan ko kung anong tawag sa inyo to. Meron kaming poso dito sa bukid. Itong poso, malayo sa ano eh, malayo sa kubo ko. Ganito yung ginawa ko. Kumuha ko ng plastic bottle ng Royal, tapos yung takip nito, binutasan ko. Takip pa nga ito ng Coke eh, kasi wala yung takip ng mismong bottle na to. Tapos, isinuot ko dito yung dulo ng hose na to. Tapos, binutasan ko dito. Ipapaliwanag ko kung bakit binutasan ko dito sa katawan ng bote na to. Kaya ako binutasan dito kasi itong poso na to, malapit sa bahay nila Papa. Yun yung bahay nila Papa, oh, yung kubo nila. Ayan. Tapos kasi itong poso na to, nabanggit ko kanina na malayo sa kubo ko. Nahihirapan ako pag nag-iigib ako, kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng plastic bottle dito, tapos bumili ako ng hose. Tapos ikinonek ko sa kubo. Para hindi na ako nag-iigib, kinonek ko dito. Kinonek ko dito sa ano, ayan o, binutasan ko rin dito sa puwetan ng plastic bottle. Tapos kapag nagbomba ako, tignan nyo. Ayan. Ito ang purpose ng butas na to. Para kapag nagbobomba ako dito or sila Papa, iipunan itong planggana nila dito. Tapos, ako naman nakakaamot din ng kaunting tubig papunta sa kubo ko. Diba? Double purpose. So, tara naman tignan kung talagang may lumalabas. Kung effective yung ginawa ko, ano, ipapakita ko sa inyo. Kung talagang effective to, ipapakita ko sa inyo kung may lumalabas sa dulo ng hose papunta sa kubo ko. Tara, bombahan muna natin. Ayan. O, tara. Tignan natin. Ayan o. Ayan yung kahabaan ng hose. Papunta yan sa kubo ko. Medyo may kalayuan kasi. Ayan o. Ayan. Ayan yung hose. Ito yung kubo ko. Ayan. Ito yung source ko ng tubig dito. Ayan o. Tapos mag-iipon naman ako dito. Ayan. Kapag may nagbobomba doon, nakakaamot ako ng tubig. Dati kasi nahihirapan ako mag-igib eh. Kasi malayo yung nga yung poso dito sa kubo ko. Pero ngayon hindi na ako nahihirapan kasi pag may nagbomba doon, pag nagbomba sila Papa doon, kunwari maliligo sila, nakakaamot ako. Ayan no. Tapos mag-iipon ako. Ayan, sana nasagot ko yung tanong ng supporters natin kung paano daw yung source ng tubig ko dito sa bukid.